Magandang araw mga ka-MindShift at mga kabalik. Bago ang lahat, batiin ko lang ang anak ko ng happy birthday ngayong November seven. Now, quick friendly reminder para sa ating lahat. Maging alerto at handa tayo sa mga susunod na araw. May weather disturbance na inaasahang lalakas pa at posibleng makaapekto sa Hilaga Central Luzon sa mga darating na araw. May uncertainty pa sa eksaktong landfall kaya ang tamang mindset ay awareness, not panic. PAGASA at major news outlets report a strengthening system that could reach severe intensity with potential impacts early next week. So anong kailangan natin gawin? Monitor official bulletins gaya ng PAGASA at L G U natin. Ihanda ang go bag, tubig at pagkain for three days, flashlight, extra batteries, power bank, basic needs, I Ds, cash sa waterproof pouch. Secure your space, itali ang pwedeng liparin, itaas ang gamit kung mababa ang lugar. Linisan ang kanal at drainage. Kailangan meron tayong evacuation plan. Alam ng buong pamilya kung saan lilikas at saan magmi-meet kung maputol ang signal. Kamakailan nakita natin ang grabeng pagbaha sa Cebu na nagdulot ng mataas na bilang ng nasawi at nawawala. Malalaking pinsala at libo-libong lumikas. Hindi lang ito tungkol sa bagyo at ulan. Pinaimbestigahan na rin ng national government kung quarrying, deforestation at unregulated upland development ang nakapagpalala ng baha. May matagal na ring alarma sa deforestation sa Cebu sa watershed areas. Hindi lang climate ang salarin, tao at sistema rin. Kapag kulang ang tunay na flood control, drainage at maayos na urban planning, mas mabilis bumagsak ang tubig mula bundok papuntang komunidad. Sa totoo lang, kung ginamit ng tama ang pondo para sa flood control at watershed protection, mas kaunti dapat ang pinsala. Kaya habang naghahanda tayo sa bahay, panawagan din ito, unahin ang tao bago politika at seryosohin ang disaster risk reduction at upland management. Mga kabalik, mga ka-MindShift, reminder lang ito, hindi pananakot. Mag-ingat tayo, maging alerto, maging handa at magtulungan. Kung sama-sama mga Pilipino, kaya natin to. Ako si Benson para sa MindShift at Balik Values. Salamat, stay safe at muli, happy birthday anak.
Truth in motion, minds align. Across park packs, social streams in time. Stories that matter. Voice.